Kasi after ng operation ko, one year after the operation, parang every 2 months, 3 months po ako may blood test. So talagang papalit-palit po yung dosage ng gamot ko, yung maintenance ko. So tataba, papayat. Hanggang sa napagod na po akong maapektuhan. Na sabi ko, as long as ginagawa ko yung trabaho ko, wala nang problema doon. Kumbaga kung may magsabi man po ng mataba ko, okay, I know. <laughs> Ganun na lang siya.
Siyempre, si Tito Joey naman, close naman kayo. So, hindi ka naman na-hurt na namang biro lang yun.
Ah, opo naman. Tsaka sa Dabarkads, bawal ang pikon doon. Sanay lang sa mga banat at hirit ng isa't isa. So, walang problema po.
Pero parang siya yung nabash.
Hindi, pati actually si Boss Joey naapektuhan din kasi nga bakit galit yung mga tao sa akin? Eh segment naman po namin sa Eat Bulaga talaga yung pataas, pababa, di ba po? So, sabi ko kay Boss Joey, okay na po yun. Sadyang ang mga tao talaga ngayon ay mabilis makahanap ng mali. Kaya napupuna agad. Pero sabi ko wala pong problema. And the next day din naman nag-sorry rin po si Boss Joey sa akin. So walang problema po.